Ay, Nay, Nay, tama na po. Nay, Nay, tama na.
Tigas ng ulo niyo! May estado lang kayo dito!
Nay, wala naman pong ginagawang masama yung mga ministro sa inyo para bastusin po ninyo.
Ilang beses ko bang sasabihin sa'yo na huwag niyo akong pilitin na makinig sa iglesia niyo? Talagang ipagtatabuyan ko sila.
Saklap naman ito, ate. Kung hindi natin maisasama si nanay sa tamang pagsamba sa Diyos, wala na ba tayong magagawang paraan, ate, para kay nanay? Kung tayong mga anak, mga apo niya, maliligtas sa araw ng paghuhukom. Si nanay hindi.
Tayo, walang magagawa. Pero ang Diyos, meron.
Bakit nagpapakabasa ka? Sumulong ka muna!
Magandang hapon po. Eh, hindi po ako nakapagdala ng payong eh.
Kinapas ba ang punta mo?
Opo, may Bible study on doctrines po kami.
Oh, soli mo pagkagaling mo kinapas, ha?
Salamat po, Nanay Petra. Pwede ko po ba kayong tawagin Nanay Petra? May mission ako. Kay Nanay Petra.
Po? Nako, baka saktan po kayo nun. Tsaka...
Mabait si Aling Petra.
Oh, bakit? Lola bakit? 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 Ano nangyari sa lola mo? Naku, Nay, ang taas ng lagnat mo.
Dalhin na po natin si Lola sa ospital. Hindi ako makatayo. Gusto kong tumayo. Paano kung maghukom na? Hindi ako maliligtas.
Mananalangin po tayo sa Panginoong Diyos. Hingin po natin sa Kanya ang tulong at gabay.
Panginoong Diyos, humihingi po ako ng konting buhay. Pakidugtungan mo po ang buhay ko. Kung mamarapatin niyo po, maipagsilbi ko ang kukunti kong buhay na ipagkakaloob mo po sa akin na maglingkod at sumamba sa iyo.